Kakape na naman siya, guys. Ano?
Tulungan mo nga ako, ginawa mo dito, gusto ko eh.
Ano ba yun?
Sabi ko, ay,
Kape tayo, guys.
paano kaya makasulat ng ganyan,
Ha?
Paano kaya makasulat ng ganyan?
<laughs> Nagpapaturo siya, guys. Paano? Okay.
<laughs> Magka-content creator po.
Ganito. Kunyari, gagawa ka ng video mo.
Ano tayo live?
Reels. Continue editing. Kunyari, ito. Yan.
Yeah. Gawin mo na nga yan. Jesus lang yan eh. Yung mahabang kanta, be.
Ayan. Ayan o. Mag-type ka lang.
Okay, tapos, ay yung kanta, ba't maiksi?
Ito, type mo lang yung ano. Maiksi, yan lang yung nakalagay sa'yo eh.
Ah, gano'n.
Yan lang yung video mo eh. Ayan o.
Okay.
Nawala na yung ano ko. Teka. Guys. Oh, ayan na guys.
Nakakita ako.
Here.
Ayan o, kay Bruno Mars pa.
Teka. Sa akin guys.
Ipindot ko kay Bruno.
Gusto mo ng stopper?
Oo. Yung kay Bruno.
Ay, yung favorite.
Wow, sarap naman ng ano.
Dito kami guys, tumatambay. Dahil.
Sarap naman ito, be.